Good morning, good morning. Oh, abak na naman. Unang araw na ng lunes ngayon. Ayan, oras na para magbiyay. Matag ko na yung akong girlfriend na asawa. Yeah. Ano, siya ito yung mag -rides. Yung 175 Lucy. May magbiyay yung misis ko. Tag King na yung King Para kayang obra. Oh, na ako kanya. Oh, ayan na. Nagkunay ka na akong boss sa commander Kaya kaya ang obra Para makaumpisa na tayo sa ating motovlog Full tank na, pul na pul na yan Ayan pala, shoutout kay Carwell Guevara King Arap SM Sitio Balas Iaintiga gagawang body number Ang magpinta na magaling A few moments later. On. Ayan na, tapos na ang pagkapinta ni Carwell Guevara. Maganda ang pagkagawa ni Yika. Pumula <coughs> akong pasayero sa Roy Kenneth, Tagabanyo, Matala SDN. Ayan, yung mumula akong biyayin yan eh. Wow. Masay mo yan. Mura mo. yan. Pahay na lang po. Κασίμα, θα γυρίσει η ώρα. Καταρχήν, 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 θα γυρίσει Ako, hello! pa yung pasiyalos ko? Yung at baglaki niya rin. Ano oh. yung oh, Uy, eh. Yung darene basta, no? Ano yung kipalob? <laughs> <heter> Papalob ka eh. Ang kipalob mo, oh. ang buto. na rin ko. Api rin. <hiter tubes> Sana, wow. all Okay, patapos na. Panibagong kaya kayong motoblog sa susunod na naman ulit.